Isang napakagandang 110 taon sa inyong lahat. Ang pagbating ito'y dahil sa buong mundo, pinagdiriwang ngayong taong to ang ika-110 taon, 110 years ng Eveready. Tama mga kaibigan, 110 taon na ang Eveready Batteries and Flashlights na nagbibigay kulay at buhay, liwanag at lakas sa buong mundo. At hindi natin maikakaila na sa bawat hakbang ng ating pang-araw-araw, bahagi ang Eveready sa mga makabuluhang bahagi ng ating lipunan. Pero hindi niyo ba naitatanong sa hinaba-haba ng narating ng Eveready, paano nga ba ito nagsimula? Alam niyo ba, noong 1798, naimbento ni Alessandro Volta ang tinatawag na voltaic pile, kung saan maaaring makapagpatakbo ng mga kagamitang pambahay na hindi gumagamit ng kuryente ngunit sa pamamagitan ng copper-zinc discs na nakalublob sa acid-salt solution. Hanggang sa umusbong ang bateryang meron tayo ngayon sa tulong ng talino ng mga inventor tulad nina John F. Daniel, George Leclanche at Carl Gassner. At noong 1898, kinailangan ni Conrad Hubert ng bateryang makapagpapailaw ng kanyang naimbentong electric hand torch or flashlight. Binili niya ang National Carbon Company at ito'y naging Eveready Battery Company na nagbenta ng unang flashlight at dry cell batteries. Tunay nga namang ang necessity is the mother of all inventions, ika nga. Dahil narito sa kagustuhan nating magamit ang mga kasangkapan kahit saan, lalo na't walang makukuhang kuryente. Kaya tayo may Eveready ngayon. Pero alam niyo ba kung anong pinagmulan ng pusa ng Eveready? Noong 1920s at 1930s, maraming napakagandang mga patalastas ang Eveready sa mga periodiko, sa mga catalogs, magazines at maging posters at kalendaryo. Mga larawang gugustuhin mong ipa-frame. At ang pinakapatok ay ang larawan ng isang batang babaeng hawak ang isang flashlight habang binabantayan ang siyam na mga bagong pinanganak na kuting. Ito ang pinagmula ng logo ng Eveready, ang pusa na kinikilalang may siyam na buhay. At ngayon itong meron tayo kasama sa araw-araw na buhay natin, ang Eveready. Ayan mga kaibigan, mula na magkaroon ng Eveready Batteries and flashlights, ang bawat aspeto ng buhay natin ay magpakailan ang nagbago. Mula 1920s hanggang 1950s, nakilala na ng buong mundo ang ginhawa at tulong na naibibigay ng Eveready sa bawat buhay natin. Noong 1950s, kasabayan ng mga bagong imbensyon ng tao, ang Eveready Batteries ang naging susi upang ang mga kagamitang ito ay tumakbo ng maayos at di kinakailangan pa ng kuryente. At para sa mga Pinoy, forever na lumakas ang buhay natin noong 1950s. Bakit?
Noong August 13, 1951, ang National Carbon Company, ang kumpanyang gumagawa ng Eveready Batteries, ay tinayo sa Pilipinas. Di naglaon, Eveready na ang naging katuwang ni Lola, Itang, Inday, pati ni Junior sa pakikinig ng transistor ng Kwentong Kutsero, Tawag ng Tanghalan, pati ng Kamay Theater. At noong ika-14 ng Oktubre taong 1955, binuksan ang unang planta ng baterya sa Mandaluyong. Ika-21 naman ng Oktubre 1962, mula sa National Carbon Company Philippines, ang pangalan ng kumpanya ay naging Union Carbide Philippines. Nagbukas naman noong taong 1971 ang pangalawang planta ng baterya sa Mandaue, Cebu. Patunay ng paglago ng industriya. Ito rin yung panahon na nakilala ang Eveready bilang bateryang may lakas ng loob na tumatagal. Alam niyo ba na sa ibang bansa hindi nila maibigkas ang Eveready kaya tinawag nila itong cat battery. Pero tuloy-tuloy pa rin ang pagsulong ng kaunlaran. Tuloy-tuloy din ang pakikisama at pangangalaga ng Eveready Battery sa atin. Hindi maikakaila na ang Eveready ay hindi lamang nagbibigay ng mataas na kalidad ng produkto, ngunit sinasaalang-alang ng Eveready ang kapakanan natin, lalo na ng kalikasan. Ang Eveready ang kauna-unahang gumawa ng baterya na walang dinadagdag na mga kemikal tulad ng mercury at cadmium na nakakasama sa kalusugan at kalikasan. Walang puknat sa pagsisilbi ang Eveready sa sambayanan. Bilang nangunguna sa battery and flashlight industry, ang Eveready ay naglabas sa merkado ng ilan pang mga produkto upang makasilbi at mabigay ang mga pangangailangan ng mga consumer. Nariyan ang Eveready Gold Alkaline Battery na tunay naman maaasahan sa tatag at pangmatagalan na gamit, lalo na sa mga high-power devices. Ang Eveready Gold ang pinakamahusay na Eveready battery dahil ito'y tumatagal ng hanggang 3 ulit kumpara sa ordinaryong Eveready Carbon Zinc batteries. Nariyan din ang Eveready Rechargeable Batteries and Chargers para to sa mga madalas gumamit ng baterya at nare-recharge to ng higit sa daan-daang beses. At ang Eveready ay meron ding LED flashlights na abot kaya at may garantisadong kalidad na pwedeng gamitin sa bahay, sa trabaho, sa daan o maging pang-outdoor. Gumagamit ang Eveready ng LED bulbs dahil sa mga natatanging benepisyong na ibibigay nito. Dahil ito'y nagbibigay ng maliwanag na maputing ilaw, hindi na kinakailangan papalitan ng bulb. Hindi nababasag at higit sa lahat, sobrang matipid ito sa pagkonsumo ng baterya. Mahaba ang kasaysayan ng Eveready, humaba ng 110 years. Nagpapatunay lamang na ito'y pinagkakatiwalaan dahil sa tatag, bisa at totoong maasahan ang mga produkto ng Eveready. Kaya't forever ready ang Eveready Batteries upang gawing mas maginhawa at maliwanag ang ating buhay. Kaya sa buhay nating lahat, wala nang ibang dapat na katuwang kundi ang Eveready. Hindi rin lingid sa atin na sa bawat paglatag ng kasaysayan ng ating lahi, ang Eveready nandyan nakaagapay sa ating lipunan. Kasama natin ang maaasahang tibay at haba ng buhay ng Eveready sa mga makulimlim na bahagi ng ating makabuluhang nakaraan.
Sa gitna ng unos ng buhay, tila pumapanglaw at nanlulumong kinabukasan, kasama natin ang Eveready sa pagbantay ng ating kalayaan. Hanggang sa at patuloy nating pinaglalaban at pinanghahawakan ang kalayaang ating kinaluluguran. Dahil tayo mga Pinoy, sa kahit anong uri ng kaganapan, maging sa kahirapan, taas noo at magiliw nating hinaharap ang bawat hamon. Eveready ang nagbibigay ilaw sa bawat kadiliman. Eveready ang nagdudulot ng lakas sa bawat kahinaan. Eveready ang naglalaan ng pag-asa sa bawat kawalan. Eveready ang nakikisalo sa mga makabuluhang sandali. Dahil sa walang katulad na kalidad, tibay at lakas, yan ang Eveready sa buhay ng bawat Pilipino. Sa buhay ko, sa buhay mo, sa buhay nating lahat. Tunay ngang mula noon hanggang ngayon sa loob ng 110 taon, ang Eveready ay kasama natin sa pagsubok at saya ng buhay. Ang Eveready ay patuloy na kasangga natin sa pagpapaunlad ng bayan, kasama natin handang tumulong sa anumang panahon. Ito po si Kuya Kim, nag-aanyayang maging lagi ring handang magbigay liwanag sa kapwa natin. Dalawang LED flashlights lang po sa bawat bahay para protektahan ang pamilya at para tumulong sa kapwa sa pagbuo ng isang laging handang Pilipinas.